Ang nakapangyayari sa lahat ng bagay sa baryong ito.
Tama. Lakad na tama ko. Oh, tabi, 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 tabi.
Kamay ko yan! Naku. Kamay ko yan! Sorry. Sorry. Sorry.
Uy! Uy!
Kailangan magpatawag tayo ng emergency meeting ngayong gabi. Ka Tomas, uwi na tayo.
Ah, Iha, nandito si Grego para pag-usapan na ninyo ang kasal ninyo.
Magandang araw sa iyo, aking mahal.
Huwag mo nga ako matawag-tawag na mahal at masisira lang ang araw ko.
Iha, konting pino.
Hay nako, Papa. Kung gusto nyo, kayo na lang ang magpakasal sa kanya.
Mayor, dumadami yata. Apat.
Huwag ka mag-alala, iho. Meron tayong kasabihan.
Ano yun?
Kapag hindi mo nakuha sa santong dasalan, sa santong paspasan, baka sakali.
Ibig kong ipaalam sa inyo ang paglubha at pananatili ng problema dito sa ating barangay La Loma. Si Grego, na siyang dahilan ng lahat ng kaguluhan kagabi, ay anak ni Congressman Dapa Bangon. Ngunit, meron pang mahigit at masakit na pangyayari ang dapat ninyong malaman. Isang tao na higit nating pinagtiwalaan ang salaping inagaw pa natin sa mga bibig ng ating mga anak at pangunahing pangangailangan sa buhay upang makalikom ng halagang 10,000 piso para ibayad sa mga mananandata na magiging tagapagtanggol nating lahat at magiging sandigan ng ating kahinaan ay nagawa pa niyang ipagkanulo.
Ah, Kapitan. Ako ata pinariringgan niyo, ah. Ah, yung 10,000, binigay ko lahat sa kanila yun. Kasalanan ko ba kung mga...
Sandali lang, Kapitan. Walang katotohanan ang sinasabi ni Mang Tomas. Narito ang 4,000 ibinayad niyo sa amin. Hindi namin maatim na gastos eh. Dahil alam namin na galing yan sa mga taong mahihirap na katulad namin.
Sinungaling ho yan, hindi totoo yan.
Huwag na kayo magkaila pa, Mang Tomas. Alam namin kasabwat kayo ni Mayor Ambrosio. Sa halip na tunay na mananandata ang kunin nyo, eh kami pa.
At bukod sa salaping kinita niyo sa barangay, ay binigyan pa kayo ng malaking halaga ni Mayor Ambrosio.
Paumanhin ninyo. Hindi namin kagustuhan ang mga pangyayaring ito. Pero makakaasa kayong lahat. Bukas na bukas din, lilisanin na namin ang lugar nyo.
Kapitan, patawarin niyo ako dahil, Kapitan!
Masama ka. Tomas, isa kang Barabas! Hestas!
Pwede ho bang magtanong? Saan ho ba mahahanap yung apat na mananandata? Django?
Django! Django! Si Margarita!
Huwag niyo nang itago ang mukha niyo. Ako nga ang dapat mahiya eh. Dahil sa ginawa ng mga tauhan ng papa ko. At kaya ako nagpunta dito para alamin kung anong ginawa sa inyo ni Grego. Kung gusto niyo magdemanda, tutulungan ko kayo.
Tama.
Hindi na, Margarita. Sa katayuan ng ama mong si Mayor Ambrosio, sa palagay ko hindi namin kayang bumangga sa kanya.
Bakit di natin kakayanin? Siya lang ata tumutulong ah.
Tama.
Posibleng iniisip nyo eh. Dahil si Mayor Ambrosio ang nakapangyayari sa lahat ng bagay sa baryong ito.
Tama. Lakad na tama ko.
Huwag po. Maawa na po kayo. Maawa na po kayo.
Hindi lang yan. Isang hagupit, kada 5 minuto. Kapag hindi nyo nilabas si Margarita,
Bakit ako, anak niya, hindi sumasang-ayon sa mga ginagawa niya at nagpupumilit humanap at gumawa ng paraan para magbago siya? Kung hindi kayo kikilos ngayon, kailan pa?
Si Kapitan? Ginulpi si Kapitan? Sandali lang! Wala kayong awa! Pati Kapitan Del Barrio pinapatulan ninyo!
Ngayon, kung talaga matatapang kayo, kami harapin nyo!
Tama! At tatalikod kami.
Banatan mo!
El Diablo! Pasensya na ho kayo, Kapitan.
Tay! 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 Manong Jack, masdan mo sila. Habang patuloy kang nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan, ay paulit-ulit na mangyayari to sa ating baryo. Manong, huwag niyo sayangin ang inyong buhay sa pamamagitan lamang ng pag-inom. Kailangan kayo ng ating baryo. Maraming tao ang nais lumaban, ngunit walang kakayahan. Kayo itong labis-labis ang kakayahan. Ayaw niyo pang lumaban. Manong, huwag niyong pabayaan panghinayangan ng bayang ito ang paghanga sa inyo ng Cuadro de Jack. At kung iisipin ko, kung kaya kayo na lamang ang nabubuhay, ay dahil sa inyong karuwagan.
Bakit?
Sige na, mag-ensayo na kayo. Kaya niyo yan. Kung hindi pa kayo mag-iensayo, sino pang tutulong sa amin? Kayo na lang ang pag-asa namin para magkaroon ng katahimikan dito.
Sige na, Durango. Oo nga naman, Jericho.
Sige na nga. Ano ba yung ginagawa mo?
Ay pumupulot ako ng suso.
Anong gagawin mo sa suso? Hindi pwedeng kainin yan.
Secret. Basta, kailangan to eh.
El Diablo! Grego! Ano itong nababalitaan ko? Napuspusan ang pagsasanay ni Jack sa apat na kabataang mananandata. Hindi ako papayag na ang apat na uhuging yon ang siyang bumulilyaso sa aking mga plano.
Yun nga akong pinag-uusapan namin dito ni Grego, Mayor. Relax lang kayo.
Oo nga ho, Mayor. Eh, napagkasunduan nga ho namin na tawagin ang mga hired killers na Los Compadres para sila na ang bumulabog dyan sa mga yan at tuluyan na nilang lisanin ang pook na yon.
Ah, bahala na kayo sa gagawin ninyo. Ang mahalaga sa akin, pagdating ng katapusan, kailangan patagin na ang Barangay La Loma. Alright? Ngayon, ikaw naman, Grego. Umuwi ka sa inyo at dalhin mo lahat ang mga puwersang madadala mo para tumulong sa pagpapalayas doon sa mga taong yon.
At tandaan ninyo, hindi lahat ng mananandata ay pumapatay ng dahil sa pera. Ilagay niyo sa ulo niyo na sa bawat punglo na pakakawalan ninyo, kinakailangan bigyan niyo ng katarungan. Lalong-lalo na sa nang-aabuso, nangangalaboso, at higit sa lahat, Sa mga at bago ko makalimutan, mahigpit na ipinagbabawal sa mga mananandata ang umibig sa mga babae. Tandaan ninyo, ang kilos at galaw, simbilis ng kurap ng mata. Hey!
Ano bang kaguluhan yun?
Mga bandido ho, palagay ko mga tauhan ni Mayor Ambrosio.
Si Manong Jack! Di ba pinuntahan niyo si Kapitan?
Oo nga, no?
Ano? Alain natin yun, Chef!
Tara!
Tara, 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 tara!
Tara na, tara eh! Tara na nga!
Po, 10 ng aking mga magigiting na kasamahan, ang Los Compadres, ang siyang tatayong bagong OIC dito sa Barangay La Loma. At ang aking ikalawang executive back order ay mahigpit na ipinagbabawal ang magdala ng anumang uri ng armas.
Tara!
No! No! No!
Nong!
Manong.
Nong! Manong!
Manong! Oh, tabi, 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 tabi!
Nong!
Eh! Manong! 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 Manong!
Jericho!
Manong!
Yung bomba!
Oh. Manong! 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 Manong!
Dali!
Manong!
Sige na, doon ka na.
Oh. Bomba! Bomba! Bomba!
Nako, naging fountain.
Hoy! Hoy!
Butas! Butas!
Oh! Yung doktor!
Wala akong nakuha eh. Ni Albularyo nga ayaw sumama, baka madamay daw sila.
Buti na lang nakakuha ako ng katype ng dugo ni Manong Jack.
Bakit? Ano bang type ng dugo ni Manong Jack?
Type B.
Nakakahiya naman kay Manong Jack. Ni hindi man lang natin nadala sa ospital.
Mahirap mangyari yon. Dahil ang Barangay La Loma ay under control kay Mayor Ambrosio.
Huwag na kayo magtalo. Alam ko naman na ginawa ninyo lahat ng inyong magagawa para ako mabuhay. Kahit na ginawa niyo akong parang bote.
Pero nakangiti kong tatanggapin ang lahat ng ito kung ako may babawian ng buhay ngayon. Pero wag naman po sana. At para ko nang nakikita na mabubuhay muli ang alamat ng Cuadro de Jack sa katauhan ninyong apat.
Manong Jack, ang ibig niyo sabihin,
Mga po, kayo bumuhay sa akin tapos kayo rin ang papatay. Alam niyo ba pag natanggal to, tatapon ng sabaw?
Manong Jack, pwede na ho ba kami?
Hindi pa. O kung mag-iisa pa kayo ng konti.
Hmm? Hmm. Hmm. Kunti na lang pala eh.
Hayaan niyo, Manong Jack. Makakaasa kayo. At para patunayan namin sa inyo na kaming karapat-dapat na maging bagong Cuadro de Jack sa pamamagitan ng Blood Compact.
Sige, sige. Blood kumpa.
Masakit yun, ha? Kailangan pa ba yun?
Kamay ko yan!
Naku!
Kamay ko yan!
Sorry.
I'm sorry!
Sorry.
Ay, ay, uy! Uy! Oh! Oh!
Ay!